Hello, mga kaindayon! So for today's video, daghan kay nangutana sa kuha ni mga day kung ano daw tong pagka-hospital nako ug ngano daw gisulod ko sa ICU. Daghan po nag-comment na dili daw to ICU, ward lang daw to. So karon ako siyang isa-isahon, mga day, ug nganong gisulod ko sa ICU nga kuan. So medyo taas-taas ni nga storya, mga day, para masabtan ni sa uban na mga kapwa nako OFW nga kung unsay suggest sa doktor, no? Kay una man gud ato, mga kaindayon, sobra na ko kalagot and then nag-quit na ko. So nganong gisulod ko sa ICU kay naay nakita sa kuha sa left nga brain. Okay, then ang pagtuo sa mga doktor na stroke ko. So mao gisulod ko sa ICU kay dili na ko siya malihok, walay kusog, and then sa left nako medyo na siya napansin sa akong pagpirok sa mata. So dili siya sabay, maulahi jud siya. Siyempre wala siya function. Wala siya function diri sa left. May gani ang akong pag-istorya wala siya na effect naepektuhan, wala siya ni hiwi ang akong baba. Kay kung nihiwi pa gyud siguro to, siguro nakakuha na jud ang doktor nga stroke. Pero wala daw ko na stroke, function lang daw to tungod sa ako ang kuan sa tungod sa stress, sa depress. Mao na ang kamo kung naa moy mga nabatian nga maingon ana, magsige sakit inyong ulo diri sa left. Ayaw ninyo pasagdi, mga kaindayon, kay labi nag kanang sobrahan mo ka kuan din. Mas maayo pa kung ma-depress, may kaguol, na amoy kakuan, ihilak. No, dili daw ikip sa dughan kay magkiss jud daw na siya og ingon ato, no, na sakit nga makuan ang left brain og sa kasing-kasing. So mao dito nga kuha, mga kaindayon, nga dili na ko siya malihok, dili na ko siya malihok akong mga left side kay mao dito, no, tungod to sa kanang depress, no, tungod sa sobra ka daghang ginahuna, daghang kasakit, murag ang muhang kakuan siyempre, no, ang tan-aw sa tao sa kuha malipayon, walay problema, pero deep inside, mga kaindayon, na ako'y gidala-dala, no? Pero wala na ako ginapakita. Pero mo na to, na weak gyud siya. Wala na gyud na siya mapugngan mo nang kamo mga kapwa nako OFW, kung namo ihilak ninyo, dili ninyo pag itago kay mas simba ko maparehas mo sa kuha. Munang ako karon dili na ko siya pwedeng mag sibre kakapoy, sibre ka ng kutas ba. Dili na siya pwede. No, mo nang nagkuan jud ko kanang Dili na ko gusto ko mag-exercise, mga kaindayon, dili na pwede. No, ma-exercise siya pero dili jud ingon nga kanang murag kuan kay tungod sa nahitabo. Pero maka-recover siguro, pero dugay pa. Mo nang medyo nagkontrol lang ko sa pagkaon, mo nang wala kay ko nagkakaon. So kaon ko og once a day lang. Usahay mag merienda, usahay mga ano lang akong ginakaon, mga kaindayon, kay tungod sa nahitabo, no. So kung kamo namoy mga ingon ana nga nakuanan, ang akong na-feel, ang ako ang i-share sa inyo ha, para sig naamoy mga ingon ani, no. Dali ra mong makuratan, dali ra mong masuko, dali ra mong makapaminaw gani mog negative, murag okay, negative na lang, ayaw gyud anay ana jud ang na-feel. Tapos makadungog kog istorya na mga sakit, parag wala lang gani, murag wala lang, pero diri nagtapok tanan. Mo nang kung kamo makakuan mo, ihilak gyud ninyo, mga kaindayon, kay lisod jud ay kaayo kung diri lang tanan. Kay mo lagi dili na sila kabalo nga ay malipayon, happy, kay makakita sa video nag sige ngisi, sig ngisi, wala sila kabalo, mga kaindayon, kung ako lang mag-isa, ako lang mag-inusara, no, wala sila kabalo. Mo na ilang ingon nila, ay nag-inusab ang batasan. No, dili jud siya, mga day, dili siya sa ingon ana, tungod kay mas maayo pa nga ipakita di ay nimo kung unsa ka, dili kay plastikan wag nang murag plastic. Ako man mga batao, mga kaday, plastic siguro, plastic na jud siguro ni, mga kaday, kay makakita ko tawo, makakita ko, gusto na ko nga sila bahalag ako magbul, basta sila magkuan sila na malipay sila sa kung sige lang kung ngisi. Pero was na kabalo, mga day, nga diri bisan man gani, mga kaindayon, nga kanang makatawa or mag-istorya og dugay or kanang masuko, marag kanang ano gud, mga day, ma-feel jud nimo nga naay sakit sa sulod, mga day. Mo nang gikuan ko na ko ni sa doktor, mga day, gi pangutana kay ngano man gyud ngano dili man jud siya nako mapungan. Ingon ko, "Dok, ngano nga ingon ani man ni nga bisan may exercise ko, bisan og kanang gamay lang na kuan, dali ra ko makuratan, dali ra kay ko, basig ako ang anino day, mahadlok day. Oh, hapit na mabuang <laughs> siguro." Oh, di ba dili gyud biro ang depress, no? Dili gyud biro ang depression, mga kaday. Mo nang ingatan jud nato, no? Gayaw jud yung kuan, Kay kung ako lang siguro, mga day, kung wala lang pod siguro ko nagaano jud, nagpadaog lang jud pod siguro ko sa depression, tagbak jud siguro ko atong higayuna. Pasalamat na lang jud ko kay naa pod sa Ate Mary atong higayuna. No, ang hilan jud, masamang damo, matagal siguro mamatay. Huy! <laughs> Ganon. So, mao na, mga day, kung kamo naa moy mga ingon ana, so naipasakitan mo or naay mo'y mga ano, no, ihilak, ayaw ninyo i-keep kay magkasakit jud mo. Kay ingon sila, itaba kaayo ko, healthy kaayo ko, kay tambok, huy day. Nagkakamali kayo. Huy! Wala, <laughs> ano, <laughs> nagkamali yun mo kay mas ano pa ni, isa ka huyop, isa ka ana, wala natigbak na. <laughs> Huy. So, easy lang gyapon ta bisan natay mga ano, pero wala na ko ginapakita nga sakiton ta, day. So, isa pa gyud ni, day, nga no gisulod ko sa ICU. Kay mao na gani kuno. Kay dili lagi mo tuo ang uban kay ward lang lagi to nga na lang daytoy mga tut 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 na na. <laughs> So, kay ngano, mga day, dari na ko nga kuko sa left ra pud siya and mulagom kay siya, mga day, diri. Diri siya gikan, mura siya kanang napagani bot ba unsa ni o napagani. So mukalit siya og itom kayo, mga day, diri siya kutob, diri mo itom siya, then diri kutob. Diri perti niya na siyang magbayulit-bayulit, day. Mao to nga gikuan ko sa doktor, gisulod ko nila sa ICU kay under for investigation ang akong sakit, day, kay dili stroke. Uy, salamat sa Ginoo kay dili ko stroke. Pero dili yun po siya pwedeng kano, day, kay once na makuratan ko, masuko ko, and effect yun siya dayon. Dili nimo siya maggunit, day, dili nimo siya ma ano, basta weak gyud siya. Wala siya ano pag once na makuratan ko, day. Kay dali ra ko malagot, dali ko makuratan. Pag makuratan ko, once na makuratan ko, day, mo pick siya, day, tapos ananay na siya. Ananay na siya mawala ang kakusgan. Mawala gyud siya. Basin na baso, basin na lang pag-abri sa tubig, dili nimo siya kaya. Mao na siya. Mao na effect nako, defect, defect, effect. <laughs> Basta mao na to. Marang kung kamo, ayaw ninyo kuha na inyong mga balatian, ayaw ninyo og pasagdi. Kay basig maparehas mo sa kuha. So, mao ra to. Thank you so much for watching, mga kaindayon. Mwah!